Siya ang kapitbahay na nagmula sa impyerno. Documentary ito na sobrang maiinis, magagalit, and malulungkot ka sa mga nangyari nga dito.
911 the address of the emergency.
Are you having problems with the neighbor's children?
We were playing football.
Office.
They like to play. She moved in. They can't walk or even throw their football over there.
It's like the kids.
She thinks we're trying to steal her truck.
We're 11.
She's always messing with people's kids.
Yes.
1 minute!
Come outside with your hands up!
I'm like the perfect neighbor.
Ito ang bagong documentary The Perfect Neighbor and isa-summarize ko na lang yung buong nangyari, pero kung gusto nyo with full details, I would recommend na panoorin nyo na lang yung mismong documentary. Basically, may isang community doon nga sa Florida kung saan may laging away na nagaganap. Marami kasing mga bahay dito na karamihan nga ay mga paupahan at yung mga nag-aaway nga dito, yung mismong magkakapitbahay nga din. Ang laging nagsisimula ng away, itong matandang babae na ito na si Susan Lorincz na isang kapitbahay na kinakaayawan ng lahat. Pero ayon naman kay Susan, isa nga daw siyang perfect neighbor, pero hindi naman ayon yung perspective ng mga kapitbahay niya. Lagi siyang nakikipag-away, sumisigaw at kung ano-ano pa, at kadalasan, yung mga kaaway niya, mga batang naglalaro nga lang din. Itong bahay niya kasi ay nasa tapat ng isang bakanteng lote na hindi naman siya yung nagmamay-ari at dito nga naglalaro ng football yung mga bata, pero itong si Susan, pinapagalitan nga niya yung mga bata kapag pumupunta nga sila doon kahit na hindi naman sa kanya yon. Yes, siguro naiingayan siya kasi nga matanda na rin and of course, maingay talaga maglaro yung mga yan kasi nga mga bata yan eh. Kaya naman itong si Susan, lumalabas nga siya ng bahay para videohan nga yung mga bata, pinapagalitan, sinisigawan, minumura, and since karamihan nga sa mga bata, mga blacks, tinatawag nga sila ni Susan ng N-word. Siyempre, mga magulang, nagagalit sila kasi mga bata yan eh. So bakit mo aawayin given na mas matanda ka sa mga yan? Kaya naman yung mga magulang, sobrang galit na galit din sila kay Susan. Kabilang nga dito si Ajiki na meron ngang apat na batang anak kung saan isa nga siya sa lagi nakikipag-usap sa mga pulis tuwing nagtatanong sila kung bakit nga ba sila laging nag-aaway. Ayun din kasi yung kinakainis ng mga kapitbahay ni Susan. Lagi siyang tumatawag sa mga pulis kahit hindi naman emergency. Ulit-ulit lang yung mga reklamo niya na again, most of the time, wala naman siyang ebidensya and wala naman din siyang karapatang magreklamo talaga. Halos araw-araw nga itong nangyari until in 2023, nang dito na nga siya may malagim na ginawa. June 2, 2023, dito na nga kinuha ni Susan yung tablet nga ng isang bata, kaya naman yung magulang nito na si Ajiki, lumusob nga siya sa bahay ni Susan. Siyempre, anak niya yon na kinuhanan nga ng gamit, tapos inaway-away pa, kaya naman itong si Jiki bilang nanay, sobra-sobra nga yung naramdaman niyang galit. Pumunta nga siya sa bahay ni Susan, kumatok ng paulit-ulit para bawiin nga yung tablet, pero imbes na ibigay sa kanya yung tablet, pinaputukan siya ni Susan mula doon sa may pinto. Sa gabing yon, apat na bata ang nawalan ng nanay dahil nga sa isang kapitbahay na puno nga ng galit. Noong una, nagkaroon nga ng malaking gulo sa kasong ito dahil nga hindi agad nakulong itong si Susan. Ayon sa mga kapulisan at mismong batas na rin kasi ng Florida, meron silang stand your ground law or basically kapag feeling mo nasa panganib ka, pwede kang gumamit ng beng-beng para protektahan yung sarili mo. Pero buti din naman eventually nga doon sa korte and given yung mga nangyari na rin before, pumanig naman yung korte kay Ajiki kung saan nahatulan nga ng guilty itong si Susan at makukulong nga siya for 25 years. Given yung edad niya na nasa 60 years old na siya, kung makakalabas man siya around 80 plus years old na, so malaki ang posibilidad na doon na nga rin siya mamamahinga. So yun, what an interesting documentary kasi it's so raw with a few B-rolls lang, pero the rest, lahat galing sa mga body cams ng mga pulis sa ilang buwan na taon nga nilang pag-aaway na nauwi nga sa malagim na katapusan. Honestly, in my perspective, maganda rin naman yung stand your ground law lalo na nga sa panahon natin ngayon kasi nga, sobrang daming masasamang tao na rin nasa paligid and so, kailangan din talaga nating protektahan yung mga sarili natin. Nga lang, kadalasan, lalo na nga sa kanila, nagagamit nga ito sa masamang paraan kung saan gagamitin ito ng ilan para nga lang makapanakit ng mga ibang tao, na kaaway, or kagalit nga lang nila. Sadly kasi sa kanila, mas pumapanig yung batas doon sa mga whites kaysa nga doon sa mga black victims kahit na sila naman talaga yung nasa tama. So to be fair, nakakainis at nakakagalit din naman talaga kung meron kang maiingay na kapitbahay eh. Pero hindi na dapat umabot sa ganito. Yan siguro kumalat nga na Karen nga siya, kaya rin siguro siya inaasar-asar, and nare-rage bait nga din ng mga bata doon sa paligid niya. Pero again, hindi dapat umabot sa ganito na sana nga lumipat na lang siya eh. Kasi ang pagkakaalam ko, umuupa lang din naman din siya doon. According to her nga din, na nakuhanan nga din ng bodycam footage, sinabi nga niya na lilipat na nga daw siya. Pero itong si Susan, hindi naman siya lumipat ever. And kung iisipin mo, kung lumipat lang talaga siya sa mas tahimik na lugar, kasama yung iba pang mga matatanda, then panigurado, hindi na nangyari ito eh. Bukod sa mga bata yung kaaway niya, wala din talaga siyang magreklamong trespassing nga daw kasi nga, hindi naman sa kanya yung lupa na yun eh. Mismong may-ari nga, okay lang sa kanya eh. So anong karapatan niya <laughs> magreklamo, di ba? Saka given na may mga iba pa siyang hindi magandang ginawa before shows na wala talaga sa paligid niya yung problema, kundi sa sarili niya lang talaga. Fact na sa sobrang daming taong nakatira doon, tapos siya lang yung lagi nagrereklamo, says a lot kung saan nanggagaling yung problema. So yun lang, magandang documentary, seeing kung paano nga ito unti-unting nangyari, na sadly nauwi nga sa apat na batang nawala ng nanay. RIP kay Ajiki, and sana okay yung mga anak niya.